Bali magandang umaga sa inyo mga boss. Bali meron naman tayong isi-share sa inyo na sana makatulong. Bali ito mga boss, oh, dalawang scuba tank. So magkaiba nila nitong dalawa is ito is ano lang, 800 yung output niya. Ayan oh. 800 yung output nitong isa, ang isa is 1800 yung output. Yan ang mga boss, pakita ko sa inyo. Yan. So yung isa mga boss is 800 lang yung output niya, oh. Yan. Ito naman is 1800. So ipapakita ko sa inyo kung anong pinagkaiba nilang dalawa sa regulator. Yan. Tapos bubuksan natin to. Bale, tuturo ko sa inyo kung paano mag-adjust ng regulator. Yan. Ang 1800 gawin natin 1.5 ang output, or di kaya 2,000 or 2,200 yung output niya. So papakita ko sa inyo, bubuksan natin to. Tsaka papakita natin kung anong pinagkaiba ng regulate, yung ano sa loob, yung plate niya sa loob ng regulator. So yan mga boss. So ito mga boss, oh, yung kailangan natin is ito lang mga boss, oh, yung vice grip tsaka allen screw. Yan, ito lang kailangan natin. So una natin bubuksan itong 1,800 na output. Itong una natin bubuksan. Yan. Bali pwede rin buksan nyo dito mga boss, oh. Ikutin nyo lang to, tsaka hugutin nyo lang. So yung sa akin kasi hindi ko na to bubuksan kasi nakapix na dito eh. Baka sumingaw pag ano natin ulit. So wag na lang natin tong tatanggalin dito sa ano niya, dito sa kabilang side. So dito tayo bubukas. Pwede rin naman dito mga boss eh. Yan oh. So bago nyo to, hindi nyo to matatanggal kung hindi nyo kinuha yung dalawang lock niya na ano, Allen's na screw. Yan oh. Yan. Yan mga boss, oh. Yung screw niya maliit lang yan, Allen's. Tapos yan, ikutin nyo lang mga boss, oh. Kung hindi nyo mahugot, maikot kasi matigas, lagyan nyo lang dito ng tela mga boss, tsaka pakagtan nyo lang ng vice grip. Yan. Yan mga boss, oh. Yan. Yan, kita nyo to. Itong parang ano niya, yung katulad sa inlet valve natin mga boss. Yung parang primary piston niya, oh. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Katulad sa inlet valve. So, ang purpose nito mga boss dito, bali siya yung nag-o-open para lumabas yung output niya. Kaya nilalagyan minsan sa offset natin, nilalagyan ng bulitas, or di kaya yung parang lalagay sila ng sa offset na parang naka ano, parang Naka ano dito, nakatulak sa pin niya dito, primary piston, para pumasok yung hangin. Yung iba naman, bali binabaliktad nila mga boss, ganyan oh. Yan, binabaliktad nila para yung hangin, kahit yung offset nyo wala nang bulitas or yung nakatukod na ganon, lalabas na lang yung hangin niya. Yan. So yung sa akin, nilalagay ko lang to kasi ginagamit natin to sa tutorial eh, para pag nagpasok tayo ng hangin dito, hindi sisingaw dito sa ano niya, sa output niya. Yan mga boss. Yan yung purpose nito mga boss. Yan yung purpose nito mga boss, yung pin niya, yung primary piston niya. Yan. So yung iba kasi binabaliktad nila eh, para kahit ano na lang yung offset nila, walang nakatukod na ano sa loob. Yan mga boss. Tapos ito, yan oh. Yan, dito nakalagay yung plate. Diyan nakalagay mga boss yung plate. So ito lang, para makita natin sa loob. Yan mga boss oh. Yan. Nakatukod tong ano niya, yung kabilang side niya. Yan. Tapos yan mga boss oh. Yan, kung nakikita nyo mga boss, bale ano to yung plate niya mga boss, ito 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 yung plate niya. Yan mga boss oh, 14 plate. Yan, yung disc niya, yung disc. Pwede rin plate, pwede rin disc, tawag dito, yan. So, ang gagawin natin is, ito lang. Ito mga boss oh, yung manipis lang na ano, kutsilyo. Yan, kailangan natin kunin yung o-ring niya kasi hindi ito matatanggal yung plate kung walang o-ring eh. Ah, kung walang kutsilyo, kung hindi nyo ito tatanggalin yung ano, yung o-ring, hindi matatanggal yung plate kasi nakabangga. So, dapat pag tinanggal nyo mga boss, dandahanin nyo lang kasi masisira yung ano natin, yung tawag nito, o-ring. Yan, yung o-ring niya mga boss oh. Tapos, yan mga boss, yung setup niya papakita ko sa inyo ha. Ano to mga boss eh? Bali, yung nakalagay dito is 18 PSI. 18 PSI yung output. So, bali, nabuksan na to dati eh. Ginawang 15 PSI. So, itong setup mga boss is ano to, 15 PSI ito na setup. Yan oh. Bali, naka 18 to dati. Ginawang 15. Yan. So, ang itsura niya ganyan mga boss oh. Yan. Naka ano siya, naka ganyan na siya do. So, huwag niyo kalimutan na mag-set up kayo. Dapat alam niyo yung sa offset na side at saka yung sa tangke na side, sa scuba tank. So, dapat ganyan oh. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Ganyan yung plate niya. Tapos, inyo lang ano nyo. Bali, huwag niyo kalimutan na ganyan yung setup pag sinuli nyo. Yan. Tapos ito, naka ano yung apat. Apat na mga boss, apat. Yan o, apat. Parang magkaharap sila, yan o.
Yan, magkaharap yung apat. Yan. Magkaharap. Yan. Para to sa 1.5 PSI na output. Tapos itong anim, magkaharap rin mga boss. Yan. Yan o, magkaharap sila na tatlo-tatlo. Tatlo-tatlo magkaharap. Yan. Tatlo-tatlo. Tapos itong dalawa magkaharap rin. Yan, isa-isa. Yan. Yan o. Yan. Magkaharap. So, wag na wag nyo kalimutan na isuli na ganyang ano, ganyan yung ano niya, yung setup, kasi iiba na yung output niyan mga boss eh. Pag nakalimutan nyo yung setup, magiging ano na yan, 900, 1,000, or di kaya magiging 2,000, ganyan. So ganyan yung setup ng 1.5 natin. Bali may papakita ko sa inyo mga boss oh, ito. Bali ako na nag-drawing nito mga boss eh. Bali bago nyo to baklasin, i-picture nyo muna. Picturean nyo muna. Or di kaya i-drawing nyo na lang sa papel. Yan oh. 1.5 PSI output. So dito na side is offset. Dito na side sa kabila is sa tank. Huwag nyo kalimutan ha, kasi baka nagkabaliktad. Yan oh, yung setup niya oh. Yan, itong dalawa dito na side papunta. Yung dalawa naman magkaharap. Tapos yung apat, tapos yung anim magkaharap. Tsaka yung dalawa. So para sa 1.5 PSI yan mga boss. Yan. So ito ngayon yung 1.5 PSI, bale babalik ko to sa dati yung setup mga boss. Gagawin ko tong 1.8 PSI kasi para medyo madagdagan yung lakas ng ano natin, ng output sa regulator. Yan. So papakita ko sa inyo mga boss ha. Ito mga boss, oh, dinrawing ko to nung kanina bago tayo gumawa ng video. So yan mga boss oh. Dito na side sa kabila, tank dito, scuba tank. Dito na side sa kabila is offset, yan oh. Nilagyan ko na ng arrow. So yan, bali i-screenshot nyo na lang, i-ano ko lang, yan. I-ano ko para ma-screenshot nyo mabuti mga boss, kasi para makatulong sa inyo mga boss. So yan, screenshot nyo lang para makuhaan nyo ng ano, ng pattern. Yan, para sa inyo to mga boss ha. Yan. So wag nyo kalimutan dito mga boss oh, 14 days, 13 days. So ito yung pinaka-importante, alam nyo kung ilang days yung sa ano niya, laman niya. So ito mga boss is 22 PSI. Ganyan yung setup oh. Papunta dito, magkaharap yung ani, ang tatlo-tatlo, dalawa, papunta rin dito. So yung ating disc ngayon is 14 to yung disc natin, ito 14. So gagawin natin 18 PSI. Yan, maghanap lang kayo dito mga boss. Pwede 1,000, 1,200, 1,250, 1,400, 1,500. Yung sa atin mga boss is 1.5 PSI, itong tatlo. So kung 1.8 yung PSI nyo na output, magpili lang kayo dito sa tatlo. So Yung sa ngayon natin na regulate na ano, na regulate na, yung sa setup natin is bali ano to mga boss, 1.5, pero itong klase siya oh, ibang klase siya mga boss. So may mga kanya-kanya rin yung ano eh, setup. So ito pwede rin dito kayo kumuha. So mga nag-comment sa akin sa nakaraang video ko, nagtanong sila mga boss kasi gusto nila, nagtanong sila sa akin kung paano daw magpababa ng kanilang output kasi yung kadalasan kasi binibenta na regulator is 1.8 psi. Gusto nila gawing 1.5 or di kaya 1.4, 1.2, 1,900. So nahihirapan kasi wala silang ganitong setup na pagkukunan ng ano, ng ang tawag nito, yung pagkukunan ng parang diagram. Yan, setup. Yan. So screenshot nyo na lang mga boss. So ito 1.5. Shout out pala sa mga nag-comment ng nakaraan sa video natin. Sana makatulong sa inyo. Kasi ngayon lang tayo nakagawa ng ganitong video kasi ibang video yung ginagawa ko nung nakaraan eh. So pasensya na. So ito gagawin natin 1.8 ulit mga boss ha. So ang magandang diskarte dito mga boss, dapat tandaan yung setup nyo noong una. Tapos tsaka kayo mag-setup ng bagong setup kasi baka magkamali yung lagay nyo, pwede nyo mabalik sa original nya na setup. So gagawin natin 1.8 psi mga boss. Ganito lang yun mga boss. So, ito susundin natin oh. Ito, yan. So yung gagawin natin is tanggalin natin tong ano, okay na to mga boss eh. Kasi may ano naman tayo nito eh, may na screenshot. Yan. Plate to mga boss, disc. So ito yung 1.8 psi. So tandaan nyo dito yung offset, dito yung tank. So dapat ganyan yung ano nyo, yung setup niya pag ganyan, no. Huwag yung pag ganito kasi baliktad to mga boss eh. Yan. So tank dito na side. So dito is offset. So dapat ganyan ninyo. Yan. So nilagyan ko na ng, ayan oh, nilagyan ko na ng araw para sa inyo mga boss. So 1.8 ganito, 1.8 psi ah. Yan, ganyan. Tapos dalawang pa ano, uy sorry, nahulog. Pasensya na mga boss kasi ako lang dito mag-isa kaya walang tagahawak ng camera natin eh. So ganyan. Dalawang ano to mga boss, yan oh. Dalawang pa dito na side papunta, yan oh, dalawa sila. Yan, pa curve dito na side papunta. Yan, dalawa. Tapos sa 1 ito mga boss ha, yan. So yung anim, tatlo-tatlo, tatlo-tatlo magkaharap.
Yan mga boss, oh, tatlo-tatlo. So lagay muna natin yung magkaharap sa kabilang side. Ito tatlo. Yan. Yan, tatlo na dito siya paharap sa ano, sa tangke. Yan. Tapos iharap natin yung tatlo sa ano niya, sa tatlo na una natin nilagay. Yan. So dapat siguraduhin nyo mga boss na tama yung paglagay nyo kasi iba yung lalabas na output niyan eh. Yan, tatlo-tatlo na. Yan. Tatlo-tatlo. Yan na, tatlo-tatlo. Tapos apat naman na magkaharap. Dalawa-dalawa. Yan mga boss, oh. Yan. Dalawa-dalawa. Yan. Kita nyo. Dalawa-dalawa. Yan oh. Yan, apat. Yan. Tapos yung natirang dalawa is nakatalikod sa kanila mga boss. Yan. Yan oh. Yan, nakatalikod. So, yan oh. Yan, set up ng 1/8 PSI. Yan mga boss. So, 1/8 na to mga boss. Yan oh. Yan, kita nyo. Yung dalawa. Yung dalawa na una, ito. Teka lang. Ito, para makita nyo. Itong dalawa na nakatalikod, ito. Tapos itong anim, tatlo-tatlo na magkaharap, ito. Anim to magkaharap na tatlo-tatlo na magkaharap. Yan, tatlo-tatlo na magkaharap. Tapos yung apat na magkaharap rin, ito apat. Tapos yung nakatalikod na dalawa. Yan, ganyan lang yan mga boss. Yan. Ganyan ang setup. So, ang sa ano naman, ang sa ito, bali, ang pinagkaiba lang ng 1/8 PSI tsaka 2/2 PSI na output. Yan o, halos magkapareha lang sila mga boss oh. Dalawa, dalawa, dalawa rin dito. Tapos ang pinagkaiba lang, pinagpalit lang yung anim tsaka apat. Ito yung anim. Ito yung ano natin, 1.5, 1/8. Ayan o, 1/8. Pakita ko sa inyo ah. 1/8, anim, tsaka apat. Kung gusto niyo maging 2-2, yung anim, ililipat nyo dito sa apat. Yung apat, ililipat nyo sa anim. Parang baliktad din nyo silang dalawa. Yan. So magiging 2-2 PSI na yan. So 1.5 naman. Ang sa 1.5 is anim, anim, anim mga boss. Anim, anim, tapos isang nakatalikod. So ganyan mga boss, ganyan lang mag-upgrade ng ano natin, ng regulator sa scuba tank. So depende sa inyo mga boss, pili lang kayo dito kung anong setup na gusto nyo, kung anong output yan. So kayo nang bahala kung saan dito pipiliin nyo. Bali kayo nang pumili, kayo nang maglagay. So sana nakuha ano ng screenshot yung ano natin, itong pattern. So Yan oh. Yan yung 1.5 sa kabila. So ito na, isusuli ko mga boss ha. Yan. So i-double check natin muna para sigurado na 1.8 na to. 1.8, 2, kailangan ah. Yan, 1.8, 2, 6. Yan o. 6. Tapos 4. Tapos 2. So okay na to mga boss. Yan. So bali isusuli natin mga boss ha. Suli natin. So huwag niyo kalimutan isuli yung o-ring natin. Yan, o-ring. Suli muna natin yung o-ring kasi para hindi sumingaw. Kasi kung pag may singaw yung o-ring nyo mga boss, may posibilidad na iiba yung output niya. Meron output na, oh, halimbawa yung output niya 1.8 magiging 1.5. Ipaiba-iba na yung output niya. Meron na 1.5, may 1.9 kasi nga may singaw yung o-ring nyo. Yan, ganyan lang mga boss yung setup natin. Yan. Ganyan lang mga boss. So try natin ikabit mga boss ha. Yan o. Yan, ganyan lang mga boss. Papasok yan sa loob eh. Yan. Tapos ganyan mag set up mga boss ha. Tapos ito, pwede rin na baliktarin nyo ito mga boss. Pero depende sa inyo kasi yung sa offset ko may bulitas na nakalagay eh. Magbubunggo din, tinutulak niya ito mga boss para dumaan yung hangin. Okay na rin mga boss na may ano to kasi pang safety nyo lang. Kasi pag pinasok nyo yun na hindi nakalabas yung pin, so masisira yan. Yan mga boss, oh. Tapos ito. Yan, ganyan lang mga boss. Kasimple ng ano natin, set up. Yan, ganyan lang. Simple. So yan, nabalik na natin sa original na 1.8 PSI. Balik kinonvert ko to dati ng 1.5 PSI. So yan. Ipakita natin sa inyo. Ganyan lang kasimple mga boss. Pag nag ano kayo, nag-setting ng ano natin, ng meron kasi marami kasi nagtatanong sa akin mga boss eh kung paano mag set up ng ano natin, ng tamang higpit lang mga boss ha, kasi masisira yung thread nyo sa ano natin, sa Allen. Yung purpose lang nitong mga lock niya mga boss is hindi siya umikot. Kasi pag umikot yan, medyo Maluluwag yan, tsaka may posibilidad na sisingaw. Yan. Maraming tatanong sa atin ng nakaraan na ano natin eh, na kung paano daw mag-regulate, paano mag-upgrade or paano magpababa ng hangin nila sa output ng regulator. So ayan mga boss, ganyan lang kasimple. So ito mga boss, papakita ko sa inyo yung pinagkaiba ng itong isa, 800 psi. Yan, kita nyo 800. So hindi ko pa to na ano eh, hindi ko pa to na ano tawag nito, hindi ko pa to na gagalaw mga boss eh. Ano, yan, ito nyo, malambot lang. So oo nga pala mga boss, meron akong isang tip sa inyo. Bali, halimbawa, pag nalagyan nyo to ng hangin, so tingnan nyo mabuti dito na para sa safety nyo mga boss ha, zero. Kasi baka hindi nyo na-release yung hangin. So delikado na tanggalin dito. So pindutin nyo muna dito kung walang, yan o, wala nang hangin. So tsaka nyo tanggalin yung ano natin, yung cap niya, yung sa dulo dito sa side, sa taas. Ito mga boss, oh, may tubig no. Tubig. Yung tubig nito mga boss is nanggaling to sa ano natin, sa pump ng PCP pump natin mga boss. Yan o. So dandahanin nyo lang bunutin mga boss ha. Yan. Dahan-dahan lang. Yan, kita nyo. So halos magkaparehas yung ano nila. Ito mga boss, oh, yung pinagkaiba nila mga boss sa pen. Sa pen yung magkaiba. Kita nyo yung pen niya, ganyan yung style. Yan. Yan, yung magkaiba. So bale sa loob yung rubber. Yan oh, sa loob yung rubber niya. So <clears throat> ito yung pinagkaiba nilang dalawa. Ito naman, teka lang, tanggalin natin sa kabila para makita nyo. Sorry mga boss kasi tinanggal ko kanina. Bali sinuli ko lang, pinakita ko lang paano magsuli sa inyo. So tanggalin natin to ulit para makita nyo yung ano niya, yung pinakaiba sa loob. Iba-iba kasi yung regulator eh, kada isa. So depende sa ano yan, sa kumpanya na kumpanya na gumawa ng ano natin regulator. Yan mga boss oh. Yan. So papakita ko lang sa inyo kung paano pinagkaiba ng dalawa. Yan. Yan oh. Oh, kita nyo sa loob ng rubber. Ito yung rubber niya oh, sa ano, bilang side. Yan. So, yan oh. Yan. Yan yung magkaiba sa dalawa.
Yan, ganyan yung pinagkaiba nila. Ito may rubber. Ito yung sa kabila, yung may rubber is sa dulo, sa cap. Yan, sa may cap. So, tapos medyo mahaba yung isa, oh. Yan, medyo mahaba. Yan. So, tapos, dito naman sa ating, sa loob, sa laman, sa loob niya. So, halos magkaparehas lang. Magkaparehas lang. Yan, oh, sa loob, oh, mga boss. Yan. So, kasing haba lang sila mga boss, oh. Kasing haba lang sila, oh, yan. Kita nyo. Kasing haba lang yan mga boss. Yan. Tapos, yung ano niya, yung plate, kulay itim yung sa kanya mga boss, oh. Ito, ano lang, parang ordinary lang yung plate niya. Ito yung plate nito mga boss is ano to eh, 1.8 PSI na regulator. So, medyo kinakalawang yung mga plate niya mga boss, oh, yung disc may kalawang. So, itong isang klase, maitim na plate. So, medyo ano to mga boss, walang kalawang, oh. Yan. Magandang klase to mga boss, yung ano, yung sa akin na 18 PSI, yung 800 PSI. 3 4 5 6. So, 10 lang yung ano niya mga boss. Ito, oh. 10 lang, oh. Yan, kita nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 lang yung disc niya. Yan, 10 lang. So, papakita ko sa inyo yung setup mga boss. I-drawing natin dito, ah. Teka lang, ah. Drawing ko mga boss, ah. Yan, oh. Yung 800 PSI natin na output. So, kung gusto nyo yung 800 na PSI na output, ito lang yung ano nyo, screenshot nyo lang mga boss. Yan, screenshot nyo lang. Yan, oh, screenshot nyo mga boss, ha. Lang. So, yan mga boss, oh. Yung 800 PSI. Yan. Kita ko sa inyo. Yan. Dito nakaharap sa offset na side. Yan, isa. Tapos yung dalawa magkaharap rin. Dalawa. Ito, dalawa rin. Ito, dalawa. Dalawa. So, apat na magkaharap. Yan. 1, 2, 3, 4. Tapos ito nakatalikod. Ito nakatalikod rin sa last. Yan. So, ganito yung output ng 800 natin. Yan mga boss, ganyan lang. So, susuli natin mga boss yung o-ring para hindi matanggal. Yan, susuli natin mga boss para hindi matanggal yung disc. Kasi baka mawala eh. Yan, ganyan lang mga boss ha, sa 800. So, ganyan lang pinagkaiba nila mga boss sa plate. Bali, pare-parehas lang sila sa plate. Yan. Yung pinagkaiba lang yung setup. Tsaka yung bilang ng disc natin, yung plate. Yan, ganyan lang mga boss.